Kami ng matalik kong kaibigan ay sabay na nagpakasal. At hindi lang yon, pareho pa kaming napunta sa iisang pamilya. Siya ay nagpakasal sa isang bagong sumisikat na bituin sa industriya ng media, habang ako naman ay nagpakasal sa isang makapangyarihang CEO. Inakala naming mula noon, kami ay magiging magkapares na magkapatid sa batas na parehong maganda at masaya. Pero hindi inaasahan na ang buhay may asawa ay hindi ganoon kaganda. Ang asawa ng kaibigan ko, na minsan ay nagligtas sa buhay niya, ay palaging napapabalitang may mga hinintuan na mga modelo at influencer sa dilim. Ang asawa ko naman, hindi na kailangang sabihin pa na papalibutan ng mga babae at parang lahat ng bulaklak ay kanyang pinupuntahan. Kaya naman, nagkatinginan kami ng kaibigan ko. Nagdesisyon kaming magdiborsyo ng sabay. Iniwan ang mga papeles ng diborsyo at agad kaming nakaramdam ng kalayaan. Dinala namin ang isang grupo ng mga gwapong bodyguards at nagpunta kami sa mga masasayang galaan. Alam nila kung paano maglaro ng mga bulaklak at paru-paro. Hindi rin kami pahuhuli. Kasama ang mga gwapong lalaki, nag-enjoy kami sa aming pag-aalsa. Pakinggan ang audio story na ito tungkol sa magkaibigang bayaw na sabay na nagrebelde. Maligayang pakikinig sa lahat. At sana ay mag-enjoy kayo. Sinasabi ng lahat na ang dalawang binatang anak ng pamilya Shen ay mga eksperto sa larangan ng pag-ibig sa loob ng bahay. Hindi natitinag ang pulang bandila, pero sa labas, ang mga makukulay na bandila ay malayang iwinawagayway. Totoo nga ang mga sabi-sabi. Halimbawa, nang pumunta ako sa kumpanya para hanapin si Shen Jingyan, isang babaeng assistant ang humarang sa akin at hinamak pa ako. Sinabi niya na masyado akong mayabang at palaging mapang-uyam at na ipinagbawal na raw ako ng CEO na pumasok sa kumpanya. Pagkatapos noon, si Song Xingjiao naman ang pumunta para hanapin si Shen Jingnian, pero hinadlangan siya ng isang modelo sa ilalim ng pamamahala ng asawa niya. Malakas na sinabi ng modelong yon na hindi karapat-dapat si Qingjiao kay Shen Jingnian at sinabihan pa kaming mag-aral sa kanya. Tingnan daw kung paano naging top star ang modelong yon dahil sa suporta ni Shen Jingyan. Agad akong tumawag kay Shen Jingyan, paulit-ulit, pero walang sumasagot. Ganoon din ang nangyari kay Xingjiao. Talagang magkapatid, parehong hindi sumasagot ng telepono at hindi rin nagre-reply sa mga mensahe kahit na nabasa na nila. Naalala ko ang mga chismis sa industriya sa mga nakaraang taon. Sinasabi nila na ang magkapatid na ito ay may mga hinintay na sa puso, pero dahil hindi sapat ang katayuan ng mga hinintay nila, hindi sila maaaring pakasalan. Kaya kami ang napili nila bilang pansamantalang kapalit para lang may pangalan. Pero pagkatapos ng kasal, malamig ang pakikitungo nila sa amin. Ang mga chismis na ito ay madalas pang ginagamit ng ibang mga babae para pagtawanan kami. Alam naman nila ito, pero hindi sila nagsalita o ipinagtanggol kami. Sa halip, hinayaan nila ang mga babaeng yon na magmalaki. Pagkatapos mainsulto ng modelong yon at makabalik sa bahay ng pamilya, Shen, nagkita kami ni Ching Jiao. Isang tingin lang sa isa't isa, pareho na ang naisip namin. Walang pag-aalinlangan akong nagsabi, gusto ko ng diborsyo. Diborsyo ka rin ba? Oh, diborsyo rin ako. Mula pagkabata, lagi akong tinuring na prinsesa. Hinintay at pinagbigyan. Pero pagkatapos ng kasal, kailanman ay hindi ako nahumili ng ganito. Ang paraan ng pagtrato sa amin ng mga tao sa paligid ng dalawang lalaking iyon ay malinaw na sumasalamin sa tunay na nararamdaman nila para sa amin. Dahil hindi nila kami pinahahalagahan, hinayaan nilang hamakin kami ng iba. Maraming ibang pagkakataon pa diyan. Kung hindi kami magkasya rito, magbabago kami ng lugar at magpapatuloy ang buhay. Kahit nagtampo kami, nanatili kaming kalmado. Palihim akong nakipag-ugnayan sa abogado facial abogado habang si Ching Jiao ay nagplano ng isang bakasyon. Sa natitirang oras, tahimik kaming naghanda para sa aming susunod na hakbang. Bandang hapon, bumalik si Shan Jingyan, dala ang paborito kong pabango. Nagkunwari siyang walang nangyari, nakangiti at matamis na nakipag-usap. Paminsan-minsan ay nagrereklamo tungkol sa pagod sa trabaho o sa mga bagong empleyado. Hinaplos niya ang ulo ko, walang bahid ng kakaiba sa kanyang mukha. Pero kilala ko siya ng husto tuwing natatakot siya o may ginagawang mali. Namumula ang kanyang mga tainga. Sinusubukan niya kung galit ako. Kung naging tapat siya sa pagpapaliwanag, baka hindi ako nagalit ng husto. Pero sa halip, umikot-ikot siya at nagtago ng katotohanan. Totoo nga, nagbabago ang mga tao. Kahit gaano kalalim ang pagmamahal noon, nagbabago rin yun. Kagabi, habang nakahiga ako sa tabi niya, hindi ako makatulog. Sa dilim, tinitigan ko ang kisame. Ang liwanag ng chandelier ay malabo at ang puso ko ay puno ng pait. Si Shan Jingyan at ako ay magkaklase noong kolehiyo, parehong nag-aaral ng commerce, palaging nangunguna sa klase, at unti-unting nagkagustuhan. Sa huli, nagpakasal kami, isang perpektong love story. Kahit pagkatapos ng graduation, naging usap-usapan pa ang love story namin sa school. Lahat ay nagsabi na kami ang para sa isa't isa. Akala ko rin iyon. Pero pagkatapos ng kasal, napansin ko ang mga babaeng palaging nasa paligid niya, mga kasosyo, assistant, at iba pang mga babaeng hindi ko alam kung saan galing. Sinasabi niyang kaibigan lang daw, pero para sa akin, nakakasuya na yon. Sinubukan ko siyang kausapin ng tapat, pero palagi niyang iniiwasan ang usapan o binabaliwala ito. Trabaho lang, huwag kang mag-overthink. Alam mo naman na ikaw lang ang nasa puso ko, sabi niya. Pero hindi niya kailanman nilutas ang problema.
Kung hindi ako ang tanging hinintay niya, ayokong maging isa lang sa marami. Kinabukasan, nagsimula kaming maghanda para sa aming biyahe. Habang namimili kami ng mga gamit, nakasalubong namin ang isang modelong nasa ilalim ng pamamahala ni Shen Jingnian. Nang makita kami, ngumiti siya ng mapang-uyam. "Naku, Ate Qingjiao, nag-away ba kayo ni Mr. Shen? Pasensya na, medyo nadulas ako noon. Huwag ka magagalit. Ang mga lalaki, kailangan nilang magpursigi sa karera. Kami na mga babae, dapat maging masunurin lang. Baka pagtanda natin, may mas maganda pang papalit sa atin. Lalo na kay Mr. Shen, marami siyang mga batang modelo at hot girls." Halata na pinaparinggan niya si Qingjiao na para bang sila ni Shen Jingnian ang magkasama. Hindi ko kinaya. Agad akong sumigaw. Maliit na bagay na ambisyosa. Akala mo mas mataas ka pa sa tunay na asawa. Sino ang nagbigay sa'yo ng ganitong tapang? Nakita ko ang pamumula ng mga mata niya at ang lihim na sulyap sa likuran. Napansin ko ang mga yabag sa likod namin si Shen Jingnian. Hindi niya pinansin si Qingjiao. Lumapit siya sa modelong may pulang pisngi at galit na tumingin sa akin. "Sobrang laki na ng ulo mo," sabi niya. Natakot si Qingjiao na magkakaroon kami ng gulo, kaya hinintay niya ako. Hindi kasalanan ni Nian yan. Siya pa nga ang nauna. Pero pinutol ni Shen Jingnian ang sinabi niya. Kahit maliwanag ang tama at mali, hindi ko makita. Kailan pa kayo naging ganyan? Galit na galit ako. Anong ibig mong sabihin ganyan? Kung hindi ko siya kayang talunin, baka sinuntok ko na siya. Mas galit pa si Qingjiao. Hinigpitan niya ang hawak sa kamay ko. Kung hindi mo magagamit ang mga mata mo, ibigay mo na lang sa iba. Nung hindi pa kami kasal, kapag malungkot ako, napapansin mo agad. Pero ngayon, napapalibutan ka ng mga babae. At kahit naapakan na ako, ikaw pa ang may ganang manisi sa akin. Natigilan si Shen Jingnian at lumambot ang boses niya. Mag-usap tayo ng maayos. Sumagot si Qingjiao. Sige, paalisin mo ang babaeng yan at makikipag-usap ako ng maayos. Mas madali para sa'yo, di ba? Paalisin mo siya, dalhin mo sa bahay, at itago mo sa palasyo mo. Hindi pa tapos ang sinabi niya. Isang malakas na sampal ang dumapo sa pisngi niya. Tumahimik ka. Huwag mong ilagay ang maruruming isip mo sa iba. Galit na galit si Shen Jingnian, pero natigilan siya. Parang may sasabihin pa, pero nilunok niya ito. Kung magpapatuloy ka sa ganyang walang kwentang ugali, magdiborsyo na tayo. Pagkatapos, hinila niya ang modelo at umalis. Yumakap si Qingjiao sa akin, umiiyak. Hindi naman siya ganun dati. Bakit nagbago siya ng ganon kabilis? Kami ni Qingjiao ay mas maaga pang nagkakilala kaysa kina Shen Jingyan. Bata pa kami noon at siya ang tunay na childhood sweetheart ni Shen Jingyan. Minsan, nung high school, inatake ang pamilya Shen ng mga kalaban. Napansin ni Qingjiao na may mali, Kaya sumama siya kay Shen Jingyan. Nang may magtangkang saksakin si Shen Jingyan, si Qingjiao ang sumalo ng saksak. Dahil doon, hindi na niya nagawang magpinta ng maayos. Simula noon, laging nasa tabi niya si Shen Jingyan. Palihim na inaalis ang mga lalaking gustong manligaw sa kanya. Akala ko, mas matibay ang pag-ibig nila kaysa sa amin ni Shen Jingyan. Pero sa huli, pareho lang kaming nadurog ang puso. Pagkatapos pakikalmahan si Qingjiao, ipinagpatuloy namin ang pamimili. Nang makabalik kami sa bahay ng pamilya Shen, tinanong ng katulong, "Anong gagawin ninyo sa mga gamit na yan?" Sumagot ako, "Magbabakasyon kami. Pinaayos ko na ang mga papeles ng diborsyo ng palihim. Wala kaming pakialam sa mga ari-arian. Pagkatapos ng kasal, gusto lang namin ng malinis na paghihiwalay. Nagpaalam kami sa mga pamilya namin. Pareho kaming bunso at spoiled sa mga pamilya namin. May kuya ako na galit na galit nang marinig ang dahilan ng diborsyo. Tama ang desisyon mo. Susuportahan kita. Pagkatapos, nilagdaan ko ang papeles ng diborsyo. Iniwan ito sa kwarto at nag-ayos kami ng gamit. Nang mapansin ng katulong na may mali, nakalabas na kami ng bahay. Bago sumakay ng eroplano patungong France, tumawag ang kuya ko. "May sorpresa ako para sa'yo. Sigurado, matutuwa ka." Nalaman ko kalaunan na inayos niya ang isang grupo ng mga gwapong bodyguards para sa amin. Talagang nasiyahan ako kung gustong-gusto ng mga lalaki ang maglaro ng mga bulaklak, kaya ko rin yun. Sa pagbaba ng eroplano, maraming missed calls mula kina Shan Jingyan at Shan Jingnian, pero hinintay ko sila sa blacklist, tulad ng ginawa nila sa akin. Isang gabi sa hotel, dumating ang mga bodyguards, lahat gwapo. Mula sa mga cool na lalaki hanggang sa mga cute na tipo. Professional sila. Ngunit nagsilbi rin bilang mga tour guide. Sila pa ang nagdala ng mga bag namin. Hindi iyon ginagawa ni Shan Jingyan. Natuwa rin ako sa kanilang matatamis na salita. Ni Anyan, "Subukan mo itong pagkain. Kung hindi mo gusto, magluluto ako para sa'yo." Sabi ng isa, "Qingjiao, mukhang may sakit ka. Alam ko ang kaunting tradisyonal na gamot. Kung gusto mo, tutulungan kita." Napakabuti nila. Mas mabuti pa kaysa sa dalawang lalaking iyon. Habang kumakain kami sa isang sikat na restaurant, nakita namin ang livestream ng modelong iyon. Galit na galit si Qingjiao at nagdesisyong mag-livestream din. Professional siya, lalo na't asawa niya ang media mogul. Sumali ang mga bodyguards sa livestream at dumami ang mga manonood. Nagpakilala kami ng mga pagkain at masaya ang lahat.
Hanggang sa may mga dayuhang lalaki na nanguyam kami. Tinanggihan namin sila, pero nagpatuloy sila. Isang lalaki ang hinawakan ng mukha ko at may isa pang sumubok na hawakan ng damit ko. Galit na galit ako. Pinaikot ko ang kamera kay Ching Jiao at sinabing, ipapakita ko ito sa embahada. Kung hindi kayo magsosorry, ipapahabol ko kayo. Natakot sila, lalo na't naka-livestream kami. Yumuko sila at humingi ng paumanhin. Mas naging masigla ang livestream, puno ng papuri ang mga komento. Ang galing ng mga ate. Parang bakal ang tapang nila. Sino ang mga gwapong nasa likod? Gusto ko rin ng ganong bodyguards. Kinabukasan, nagpunta kami sa isang sikat na destinasyon. Iniwan namin ang karamihan sa mga bodyguards, pero dalawa ang sumama, parehong gwapo. Halos kamukha sina Shan Jingyan at Shan Jingnian. Nag-text ang kuya ko, "Okay ba? Hindi lang bodyguards. Magluluto rin sila para sa'yo. Mas malinis sila kaysa sa dalawang yon." Napangiti si Ching Jiao. Sobrang open-minded ng kuya mo. Pero sa isip ko, bakit hindi? Hinintay ko ang isang bodyguard at nagsimula kaming mag-livestream muli. Masaya kami hanggang sa may dayuhang sumali sa livestream at nagsimulang magmalaki. Nagalit kami at sinabihan siya, "Ang pangit mo? Baka hindi ka tunay na anak ng nanay mo, kaya iniwan ka niya." Natulala siya. Sinubukang magpaliwanag, pero umalis na lang siya sa galit. Tumawa ang mga manonood. Ang tapang ng mga ate, walang bastos sa sinabi nila. Pero nataranta ang lalaki. Habang kumakain, may nagkomento, "Boyfriend mo ba yan? Ang sweet at gwapo." Sumagot ang bodyguard, "Eh, hindi po. Ako ang inatasan ng kuya niya para alagaan siya." Tumawa ang mga manonood. Kuya niya rin ang kuya ko. Gusto ko ring maging kapatid niya. Sumagot ako, wala kaming kulang na kapatid. Natigilan ang lahat at nagtawanan sila. Pero may isang komentong nakita ko, "Asawa ka ba ng boss? Hinintay ka niya? Nagpapakabaliw na siya." Natigilan ako. Mula sa kasiyahan, bumagsak ang mood ko. Hinintay ko si Ching Jiao sa isang maliit na bar. Konti lang ang nainom namin, pero mababa ang tolerance namin sa alak. Dinala kami ng mga bodyguard sa hotel. Lasing na lasing. Nakita ko ang isang bodyguard na kamukha ni Shan Jingyan. Hinintay ko siya at sinabing, "Ang gwapo mo. May girlfriend ka na ba? Kung wala, gusto kita." Hinintay ko siyang yakapin, pero may humila sa akin mula sa likod. Isang pamilyar na kamay ang sumalo sa akin at narinig ko ang galit na boses. Mukhang hindi sapat ang ginawa ko para masiyahan ka. Kinabukasan, masakit ang buong katawan ko. Malabo ang alaala ko, pero naalala ko ang mga mata ni Shan Jingyan. Galit na galit. Yakap-yakap ako. Parang natatakot siyang mawala ako. Sinisi niya ako dahil umalis ako nang walang salita. Sa kalasingan, tinawag ko siya, pero hindi ko na matandaan ang iba. Napansin ko ang mga bakas sa katawan ko at napagtanto ko ang nangyari.
Sa banyo, narinig ko ang tubig. Lumapit ako sa pinto at sinabing, pananagutan ko ang nangyari kagabi. Hindi ko inaasahan na malalasing ako ng ganoon, pero magdidiborsyo na rin ako. Kung wala kang mapapakasalan, pakasalan mo na lang ako. Susuportahan ka ng pamilya ko. Natigilan ng tubig. May humila sa akin si Shen Jingyan. Hinintay niya ako ng mahigpit. Kinagat ang balikat ko at sinabing, gusto mong pananagutan ako. Natulala ako. Bumalik kami sa bansa. Sinubukan kong tawagan si Qingjiao pero hindi siya sumasagot. Kinuha ni Shen Jingyan ang phone ko. Huwag kang tumawag. Kasama na siya ng kapatid ko. Hindi mo siya makokontak. Sinubukan kong bawiin ang phone pero itinago niya ito sa damit niya. Parang hinintay akong kunin ito. Yan yan, bakit mo gustong magdiborsyo? Ano ang gusto mo? Maibibigay ko lahat. Tumawa ako ng mapait. Layuan mo ako? Magdiborsyo na tayo. Ang dami mong babae, hindi mo kailangang magpanggap. Malawak ang mundo mo at ako lang ang humihila sa'yo. Nagmamahalan man tayo noon, nagbabago ang tao. Alam ko na yon. Ganon din si Qingjiao. Kaya pakikalmahan natin ito. Hindi siya nagsalita. Hinintay niya ang maleta ko. Sa paliparan, may babaeng lumapit ang assistant na humarang sa akin noon. Alam mo bang napakahalaga ng mga kamay ni Mr. Shen? Pero hinintay mo siyang magbuhat ng maleta mo? Kawawa naman siya. Kilala ko siya. Pero dahil wala na akong pakialam kay Shen Jingyan, sumagot ako. May problema ba ang mata mo? Hindi mo ba nakikita na ayaw niyang ibigay sa akin ang maleta? Galit na galit siya. Tumingin kay Shen Jingyan at sinabing, naawa lang ako sa'yo. Ngumiti ako ng mapang-uyam. Tahimik ka na ba? Hindi mo ba ipagtatanggol ang babae mo? Parang kapatid mo? Sige, siraan mo ako. Sabihin mong bastos ako. Walang modo. Pero mahina pa ang assistant mo. Kung gusto niyang manira, tawagin niya ang dating kasosyo mo. Mas matalas ang dila noon. Tanungin mo kung bakit kami ni Qingjiao gustong-gusto nang umalis. Seryoso akong nagsalita. Walang sinabi si Shen Jingyan. Tinitigan niya lang ako habang sumakay ako sa kotse ng kuya ko. Sa gabi, nakita ko siyang nakatayo sa ulan, mukhang abandonadong tuta. Matagal ko nang hindi nakita ang ganong ekspresyon sa kanya. Naalala ko, noong namatay ang mga magulang niya, ganoon din ang itsura niya. Sinabi ng kuya ko, naawa ka na ba? Umiling ako. Naawa ba siya sa akin kahit kailan? Pero hindi ko siya kayang iwanan. Kinuha ko ang payong at tinabihan siya. Matagal kaming nakatayo sa ulan hanggang sa tumila ito. Yumakap ako sa kanya. Naalala ko ang mga panahong iyon. Noong namatay ang pinuno ng pamilya Shen, nagkagulo ang lahat.
Naglaban-laban ang mga kamag-anak para sa mana. Si Shen Jingyan ang nagprotekta sa kapatid niya at noong panahong yon, ikinasal kami ni Shen Jingyan para matulungan ng pamilya ko ang pamilya Shen. Iyon ang unang pagkakataon na naawa ako sa isang lalaki. Kung sinabi ko yon kay Ching Jiao noon, sasabihin niya, naawa ka sa lalaki, magdurusa ka habang buhay. Isang pagkakamali at ilang taon akong nagdusa. Dinala ako ng kuya ko pabalik sa bahay ng pamilya Shen. Gusto niyang pag-isipan ko ulit ang diborsyo, pero ayoko nang mag-aksaya ng oras. Nagsimula akong maghanap ng trabaho at nagplano ng livestream kasama si Ching Jiao. Hindi ako pinayagan ni Shen Jingyan na umalis, kaya hinintay ko ang mga bodyguards niya at nagpatuloy sa pag-i-enjoy. Isang araw, habang kumakain kami, nakita namin ang modelong yun muli. Sinubukan niyang ulitin ang dating gawain pero mali ang akala niya sa amin. Nagkatinginan kami ni Xing Jiao. Kinuha ko ang phone at siya ang kumilos. Kumusta, mga mahal? Alam niyo na nagpakasal kami ni Ching Jiao at naghahanda na kaming magdiborsyo. May mga chismis pang hindi na ibunyag, pero may mga langaw na gustong-gusto nang sumugod. Halimbawa, ang babaeng ito, sinubukan ng modelo na magmalaki, pero hinintay namin siya. Tumawag si Ching Jiao kay Shen Jingnian. Jingnian, ang babaeng hinintay mo, nandito na naman, nang aasar. Kung hindi mo siya kukunin, ipapakikout ko siya ng mga bodyguards. Matagal bago sumagot si Shen Jingnian. Sinong tinutukoy mo? Tumawa si Ching Jiao. Sino pa? Ang modelong sinabi ko na dapat mong iwasan, pero hindi mo ginawa. Huwag sabihing nakalimutan mo na siya. Sumagot siya. Wala akong ibang babae. Ikaw lang. Natigilan si Ching Jiao. Anong ibig mong sabihin? Magpaliwanag ka. Sabi ni Shen Jingyan, wala akong ibang hinintay. Ikaw lang ang mahal ko. Napatingin ako sa modelo na parang natalo sa laban. Pagod na si Ching Jiao. Hindi ko alam kung totoo ang sinasabi mo. Pero nandito siya. Kailangan mong ayusin ito. Dumating ang mga bodyguards at hinintay ang modelo. Sa huling araw ng proseso ng diborsyo, bumalik ako sa bahay ng pamilya ko. Nagpadala ako ng mensahe kay Shen Jingyan, pero nagulat ako sa reply. Nasa kamay ko si Shen Jingyan. Kung gusto mong mabuhay siya, ibigay ang 50% ng shares ng Shen Group. Alam kong hindi siya magbibiro ng ganoon. Tumawag ako, pero walang sumagot. Pagkatapos, tumawag sila pabalik isang video call. Nakita ko si Shen Jingyan, nakagapos sa upuan. Natakot ako. Nagpadala ako ng mensahe kay Shen Jingyan, binago ko ang mga salita. Umaasang makikita niya ang lihim na mensahe. Sinabi ng kidnapper, pumunta ka sa bodega sa labas ng bayan o puputulin ko ang paa ni Shen Jingyan. Nakita ko si Shen Jingyan na umiiling pero sinuntok siya ng isa pang lalaki. Sumang-ayon ako at agad na pumunta sa lugar. Natakot ako, hindi ako nakapag-isip ng maayos.
Pagdating ko, may narinig akong kuryente at nawalan ako ng malay. Pagkagising ko, ako ang nakagapos sa upuan. Tinawagan ng mga kidnappers si Shen Jingyan. Tumawa ang pinuno. Akala ko, tapos na ang pag-ibig niyo. Pero madali kang naloko ng peking video. Napahiya ako. Sinabi ng kidnapper, ibigay ang 50% ng shares sa tiyuhin mo bago magdilim o hindi makakaligtas ang asawa mo. Sinubukan kong magsalita pero nakabusal ang bibig ko. Sumagot si Shen Jingyan, hindi mo kailangang maghintay. Handa na ako. Nagpapanik ako, umiling. Pero hinintay ng kidnapper ang buhok ko. Sinampal niya ako, pero biglang bumukas ang pinto. Nandoon si Shen Jingyan, dalawang lalaki ang natumba sa pinto. Hinintay ng kidnapper ang kutsilyo at itinutok sa dibdib ko. Pero hinintay ni Shen Jingyan ang kutsilyo. Dumugo ang kamay niya, pero hinintay niya akong yakapin at sinipa ang kidnapper. Narinig ko ang mga sirena ng pulis. Mabilis nilang hinintay ang mga kriminal. Tinitigan ko ang dumudugong kamay ni Shen Jingyan. Umiiyak, hinintay niya akong yakapin. Nanginginig, huwag mo akong iwan. Wala akong ibang babae. Ikaw lang ang mahal ko. Ni Anian, pakikalmahan natin ito. Umiiyak ako. Sige, hindi na muna ako magdidiborsyo. Pero gamutin mo muna ang kamay mo at magpaliwanag ka sa amin ni Qingjiao. Sa ospital, kasama si Qingjiao, nagbigay kami ng pahayag sa pulis. Nalaman namin ang buong kwento. Sa loob ng 6 na buwan, natuklasan ni Shen Jingyan ang plano ng isang grupo na sirain ang kumpanyang itinayo ng mga magulang niya. Ang modelong iyon ay isinilid ng mga kalaban para sundan si Shen Jingyan. Pinakikalmahan niya ito para malaman ang mga plano ng mga kalaban, pero naging chismis na in love siya sa modelo. Si Shen Jingyan naman ay natuklasang espiya ang assistant niya na tunay na nagmamahal sa kanya. Sa paliparan, ibinunyag niya ang totoo tungkol sa assistant, kaya halos masira ang plano. Si Shen Jingyan naman ay nagpadala ng video ng modelong yon sa media para ilantad siya. Galit pa rin si Qingjiao. Hindi ko hinintay ang modelong yon, pero sinigawan mo ako dahil sa kanya. Paliwanag ni Shen Jingyan, inosente ako. Natuklasan ko na nakipagkita siya sa tiyuhin ko, kaya nagalit ako. Balak ko sanang magpaliwanag, pero umalis na kayo ni Nian Yan. Napangiti ako, parang may kasalanan rin ako. Yumakap si Shen Jingyan sa akin. Kami ang mali. Hindi namin naipaliwanag agad ang lahat. Kaya nga mali ang pagkakaunawaan. May hinintay siyang sako ng durian ang pangako niyang regalo para humingi ng tawad. Tumawa ako at sumandal sa dibdib niya.